Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Maya-maya lamang tayo ay dudulog sa ating mga bahay panambahan at tayo ay ihahanda natin ang ating puso at isipan. At ang tutunghayan natin ngayon ay patungkol sa domestic problems. At ito ay may kinalaman sa mga mag-asawa. Titingnan natin kung ano ang isang napakagandang paalala ni Apostol Pedro patungkol sa godly living among couples. Bago natin tunghayan ang sulat ni Apostol Pedro, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito, bilang paghahanda po sa aming pagsamba, maya-maya lamang, kami po ay nais naming pagkalooban mo kami ng karunungan at kaalaman sa aming pong tutunghayan patungkol sa makadiyos na pamumuhay bilang mag-asawa. At ito po ay angkop sa mga nagnanais maaring lumagay sa tahimik, at higit sa lahat ito po ay nangungusap sa mag-asawa na siyang haligi ng pananampalataya ng kanilang mga anak na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Pagkalooban mo kami ng karunungan at naway sa aming pong pagsamba, tanggapin mo ang aming mga papuri at awitan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Domestic problems, ito ang tutunghayan natin sa araw na ito bilang paghahanda sa ating pagsamba. Ano ba ang maituturing na makadiyos na pamumuhay among couples? Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa unang sulat ni Apostol Pedro. Pag-aaralan natin ng Kabanata 3 verses 1 to 8. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 7. At ganito ang ating mababasa. 1 Peter chapter 3 verse 7. Babasahin ko muna sa Tagalog. Kayo namang mga lalaki, pakisamahan ninyong mabuti ang inyong asawa. Napakagandang paalala nito, kaibigan. Sa wikang Ingles, gagamitin ko lamang po ang New Living Translation. The same verse, no? Verse 7, 1 Peter chapter 3, sabi dito, "In the same way, you husbands must give honor to your wives." Alam mo, kaibigan, napakaganda ng paalala, lalong-lalo na, no, sa mag-asawa, na ito ay isang kalugod-lugod na gagawin nating mga asawang lalaki sa ating mga asawang babae upang mabigyan nating solusyon ang maaring domestic problems na meron tayo sa loob ng ating tahanan. Alam mo, kaibigan, dito ang paalala ni Apostol Pedro. Actually, sabi ni Pedro, merong dalawang handog, no? There are two gifts of love a husband must give his partner o yung kanyang asawa. Unang-una, yung understanding, pang-unawa, at saka yung paggalang. Alam mo, napakahalaga niyan, kaibigan, ano? Yung pang-unawa sa isa't isa, no? Mauunawaan natin ang ating mga butihing asawang babae at yung mga asawang babae naman ay magsasubmit sa atin at uunawain din nila ang ating mga damdamin, maging yung ating pamumuno sa tahanan. At higit sa lahat, hindi dapat nawawala yan, kaibigan, yung respeto between a husband and his wife. Alam mo, ito ay may pakahulugan din na dapat ay maging considerate ang mga asawang lalaki. At ito ay napakagandang utos, ano, primarily sa mga asawang lalaki. Kaibigan, ito ay isang paalala para sa atin na kinakailangan maging considerate tayo sa lahat ng areas sa buhay ng ating asawang babae, maging sa ating sambahayan, no? Lalong-lalo na bilang haligi ng tahanan, yung kanilang spiritual na buhay dapat ay Tayo ang nagpapakita ng isang magandang halimbawa patungkol sa pagtalima sa Panginoon. Sa mga bagay na espiritual, ito dapat ang ipinagkakaloob natin sa ating pamilya sa mga hamon ng buhay na nararanasan ng ating asawa, maging ng ating mga anak. Dapat nariyan tayo. Tumutulong tayo sa kanila at tayo ang kanilang nagiging sandigan ng kanilang kalakasan. At higit sa lahat, tayo bilang mga asawa, tayo ang nagkakaloob ng kanilang mga pangangailangang pisikal, maging sa larangan rin ng pananalapi. At lahat ng ito ay magagampanan natin kung tayong mga asawang lalaki, tayo ay sumusunod sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat ang utos na ito ni Pedro, ito ay nanggaling sa ating Panginoon. Hindi ito inisip lamang ni Pedro at ito ay angkop sa atin. Ang ating primary responsibility, the husband's primary responsibility is to protect and care para sa kanyang mahal na asawang babae. At alam mo, ang konteksto nito ay ganito, no? The context may refer to unsaved wife. Ganito yung sinasabi ni Apostol Pedro. Kung halimbawa, bilang mag-asawa, ikaw yung unang nakakilala sa Panginoong Diyos bilang tagapagligtas at Panginoon, at yung asawa mo naman ay miniminister mo at hindi pa niya tinatanggap si Jesus sa kanyang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, yan ang ating tungkulin, ipangaral ang salita ng Diyos. Ngunit, kung halimbawa ang ating mga asawang babae ay hindi pa sila mananampalataya, dito kinakailangan magkaroon tayo ng konsiderasyon. Igalang natin ang ating asawa regardless, no? Kung hindi pa siya nakakakilala kay Jesus, unawain natin ang ating mga butihing asawang babae. At dito naman, yung unang kapahayagan, ano, itong konteksto nito may refer to unsaved partners, lalo-lalo na sa mga asawa nating babae. Ngunit kung tayo naman ay meron tayong common experience of salvation, hindi rin naman nababago ang utos ng ating Panginoon patungkol sa respeto, patungkol sa pangunawa, at patungkol sa pagiging considerate sa ating mga partner. Alam mo kaibigan, ang advice ni Apostol Pedro is for Christian husbands na to treat their wives, no, in a godly manner. Yan yung sinasabi rito, no, bilang isang patotoo na tayo nga ay may pagkakilala kay Jesus. E paano natin mahihikayat ang ating mga asawang babae na Yakapin ang ating pananampalataya kung ang ating mga halimbawa na ipinapakita ay tayo naman ay hindi magandang patotoo. Mahihirapan tayong hikayatin, mahihirapan tayong ika nga ay magpahayag ng kabutihan at pag-ibig ng Diyos sa ating asawa. Bakit? Sapagkat hindi tayo magandang halimbawa. At alam mo kaibigan, dito rin sa chapter 3 na to, no, yung ating mga pananalangin would be hindered, no? Kung ang ating mga asawang babae ay hindi maganda ang ating treatment sa kanila. Our prayers will be hindered if the wives are mistreated. Kaya ito'y napakagandang paalala para sa ating mga asawang lalaki. At kinakailangan, kaibigan, tayo ay we must always be in harmony, no? Sa ating pakikitungo sa ating asawa, magpakita tayo ng respeto at paggalang sa maituturing nating the weaker vessel. Ganito kasi inilalarawan sa salita ng Diyos ang ating mga asawa. Ngunit dito sa ating tinutunghayan ay mababawasan o kaya ay maiiwasan natin ang maituturing na domestic problems, yung issue ng mag-asawa, kung tayo mismong mga asawang lalaki ay nagpapakita tayo ng pangunawa at paggalang sa ating mga asawang babae. Sabi nga ni Apostol Pedro, kayo namang mga lalaki, pakisamahan ninyong mabuti ang inyong asawa. At yan ay para sa atin na may mga asawang lalaki. In the same way, you husbands must give honor to your wives. Ito ang isang napakagandang paalala para sa atin sa umagang ito.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Isang pinagpalang umaga, mga kaagapay. Ito po ang inyong lingkod, kamanggagawa sa Panginoon, Pastor Richard Francisco ng Strengthened by Grace Church o SBGC. Karangalan ko pong maipanalangin kayo sa araw na ito. Tayo po'y manalangin para sa mga simbahan. O Diyos ng pag-ibig at kapayapaan, kami po'y lumalapit sa inyo ngayong araw na ito. Nag-aalay ng aming mga puso't isipan para sa mga simbahan sa aming komunidad at sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo. Salamat po sa mga lugar ng pagsamba na nagbibigay inspirasyon at lakas sa amin sa aming paglalakbay sa buhay pananampalataya.
Aming Ama, hinihiling namin ang iyong mga biyaya para sa lahat ng mga pastor, kamanggagawa at mga lider ng simbahan na nagsisilbi sa inyong mga anak. Bigyan mo po sila ng lakas, karunungan at malasakit sa kanilang mga tungkulin. Hayaan mo sila'y maging ilaw at gabay sa mga tao at mapanatili ang kanilang dedikasyon sa paghatid ng inyong mensahe ng pag-ibig at pagkakaisa. Gabayan mo po kami bilang isang simbahan upang ipamuhay ang aming pagkakakilanlan kay Kristo. Na hayaang magbunga ang inyong espiritu sa aming buhay. Naway magbigay kami ng lakas sa isa't isa sa pag-ibig at mabubuting gawa. Palaging paalalahanan na kami ay iyong mga minamahal na mga anak, lubos na tinanggap at pinapahalagahan. Naway maging matibay ang bawat simbahan sa kanilang layunin na maging sentro ng pagkakaisa at kapayapaan sa kanilang komunidad. Pagpalain mo po ang bawat miyembro ng simbahan na magkaisa sa pagbuo ng mas matibay na komunidad na ang bawat isa ay magtaguyod ng malasakit, pagtulong at pag-unawa sa kanilang kapwa. Ibigay mo po sa amin ang kalakasan at lakas ng loob upang mas mapalalim pa ang aming pananampalataya at makibahagi sa mga gawaing espiritual na magdadala ng pagbabago at pagunlad sa aming lipunan. Ilayo mo po kami sa hidwaan at alitan at tulungan mo kaming magtrabaho sa inyong ubasan ng magkasama para sa iyong kalwalhatian. Sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas, kami po'y humihingi ng inyong mga pagpapala at gabay. Amen.
Bahagi po ng ating programa dito sa Hardin ng Panalangin, meron po tayong mga maituturing na prayer intercessions para po sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, bilang paghahanda pa rin sa ating pagdulog sa mga bahay panambahan maya-maya lamang, halika, sabay-sabay tayong dumulog sa ating Panginoon. Ano man ang iyong personal request at maging ang iyong pamamagitan, kunin natin ang napakagandang pribilehiyong ito at bilang paghahanda rin sa ating pagsamba sa ating Panginoon sa araw ng panambahan.
Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa isang napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga pamamagitan. Ngayon pa lamang, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, ganito po ang kahilingan ng aming mga kapwa, katulad ni Lisa. Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat very recently siya po ay nagpabunot ng kanyang ngipin at kagalingan, healing ang kanyang idinudulog sa inyo. Kay kapatid Alex, ang kanya pong pananalangin would be a sound mind for everyday's decision at bawasan mo rin, Panginoong Diyos, ang kanyang anxiety. Ito po ang pananalangin ni kapatid Alex. Namamagitan naman po si James para sa kanyang mahal na ama ng complete recovery. Bagaman hindi po niya binanggit ang kalagayan ng kanyang ama, complete recovery ang kanyang pamamagitan para sa kanyang mahal na ama. Kay Neil naman po, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kanyang pinsan ng kagalingan. Kay kapatid George, siya po ay mayroong acid reflux at nakararanas din po siya ng anxiety attack. Ang kanya pong pananalangin, Panginoon Diyos, ay comfort and healing sa kanya pong kalagayan. Kay Annie, naway maging free na po siya from anxiety at maging sa confusion na kanyang nararanasan. Ipagkaloob mo, Panginoong Diyos, kay Annie ang kapayapaan at kapahingahan sa kanya pong sitwasyon. Kay Grace naman po, ang kanya pong pamamagitan ay good health para sa kanyang buong pamilya as well as protection. Kay Inday, healing from high blood pressure. Kay Nympha naman po, namamagitan po siya ng kagalingan and protection para po sa kanyang apo. Kay Maribel, ang kanya pong pananalangin ay healing and provision sapagkat mayroon pong nasa banig ng karamdaman, nasa ospital po ang isa sa kanilang mahal sa buhay. Ang kanila pong pananalangin, Panginoong Diyos, ay hindi lamang kagalingan, kundi maging sa larangan ng kanilang pangangailangan upang matustusan ang kanilang paggagamot, maging mga bayarin sa ospital. Kay Glenn naman po, ang kanya pong pamamagitan ay good health para sa kanyang buong pamilya as well as protection. Kay Annabel, siya po ay dialysis patient, naway ipagkaloob mo ang kagalingan at maging ang sustenance sa kanya pong prosesong pinagdaraanan.
Kay Kapatid Lito, healing ang kanyang kahilingan, Panginoon Diyos. Meron po siyang problema sa kanyang gallbladder. Kay Limuel naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan at maging sa larangan ng pananalapi, naway ito po ay ipagkaloob mo sa kanya. At para po kay Dominic, ang kanya pong pananalangin ay better digestion. At marami pa po, Panginoong Diyos, ang maaaring nakatuon sa programang ito at sumasabay sa pananalangin, whether ang kanila pong tinatalaga sa inyo ay personal na pangangailangan o pamamagitan. Panginoon, kung loloobin mo ang aming mga panalangin, magkakaroon po kami ng kapahingahan at kapayapaan. Ngunit anuman ang inyong maging tugon sa aming mga inihaing, nag-aalay kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin, O Diyos, mas maganda ang itutugon mo higit sa mga bagay na itinalaga namin sa inyo. Dahil dito, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa umagang ito, tayo ay napaalalahanan patungkol sa dalawang aral, yung pang-unawa at respeto. At ito hindi lamang natin ini-extend o hindi lang natin ito ipinapakita sa ating mga katuwang sa buhay, sa bawat bahagi ng ating pamilya, kung hindi sa ating kapwa. Nagpapakita tayo ng pang-unawa sa kanilang mga pinagdaraanan, nagpapakita tayo ng paggalang maging sa kanilang mga ninanais. Higit sa lahat, kaibigan, kinakailangan tayo ay bilang mga mananampalataya, maging considerate din tayo, lalong-lalo na pagka tayo ay nagpapahayag ng salita ng Diyos. Halika, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa paalala. Sa araw po ng panambahan, ang aming pong kahilingan, mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang malinaw at maging mabisa po ang kapahayagan patungkol sa buhay na walang hanggan. Magligtas po kayo, Panginoon Diyos, ng kaluluwa sa araw ng panambahan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat, mga awitan at papuri sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala. Kaya't bukas, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O Kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.